Balitang Probinsya.
Natabunan ng buhay ang ilang mga empleyado ng isang minahan sa Davao de Oro habang nagpaabot na rin ng tulong si P B B M sa mga biktima ng shear line. May detalye hinggil dyan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Nasawi ang pitong individual, tatlumpu't isa ang sugatan at apatnapu't walo ang nawawala sa naganap na landslide sa barangay Masara sa bayan ng Maco, Davao de Oro. Kasama sa natabunan ng lupa ang dalawang bus at isang jeep sakay ang mga empleyado ng Apex Mining at ilang mga bahay. Ayon sa Davao de Oro Provincial Government, kaagad isinugod sa Monte Vista Hospital at Davao Regional Medical Center ang mga sugatan sa naturang trahedya. Tumutulong na rin sa search, rescue and retrieval operations ang mga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Team ng Davao de Oro at Davao del Norte, kasama na ang mga rescue team mula sa pitong bayan na Pantukan, Nabunturan, Mabua, Laak, Monkayo, Monte Vista at Maragusan. Pahirapan ang operasyon dahil malambot ang lupa, kaya posible magkaroon ng panibagong pagguho ng lupa. Ayon sa datos ng Maco Local Government Unit, pitong raan limampu't walong pamilya ang nanatili sa mga evacuation center. Binigyan din pa ng Maco Public Information Office na itinigil na ang operasyon ng Apex Mining at nilinaw naman ng kumpanya na hindi nila sakop ang pinangyarihan ng trahedya habang nagsagawa ng aerial inspection at ipagpulong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan na hinagupit ng shear line sa kani-kanilang mga lugar. Naglabas ang punong ehekutibo ng dalawang daan animnapu't limang milyong pisong tulong pinansyal mula sa Presidential Social Fund, bukod pa ang emergency cash assistance para sa mga biktima ng sama ng panahon. Ipag-utos din ni P B B M na ayusin ang mga nasirang tulay at kalsada upang mabilis na makapasok ang mga tulong mula sa gobyerno. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.
Newsline.